So yun guys, ganito gagamitin to. Parang iteleskopyo mo lang. So yun guys, parang may lagusan. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. <clears throat> So yun guys, kung napapansin nyo, matagal akong hindi nakapag-upload, no? Kasi pinag-iisipan ko talaga tong bagay na to, mga idol. So yun guys, hindi ka panipaniwala, no? Binigyan po ako ng isang misyon ng isang diwata. So yun guys, kung naalala nyo itong parang ano, parang hugis sapatos na may ano, may butas. Yan. Ano sa tingin nyo to guys? So ito, magagamit ko daw ito. <clears throat> Susubukan ko ito ngayon mga idol. Ano, nalaman ko na kung paano gamitin. Dito pala, tumingin pala ako dito. Parang ganyanin. Makikita ko na yung ano, hinahanap ko. So yun guys, ang mission ko ngayon guys ay hahanapin, no, kung saan nagtungo yung bata at anong nangyari. So ito, binigay po ito ng isang diwata. At saka dito, hanapin ko dito at makakatulong daw ito kung nalunod ba sila or kinuha ng mga engkanto, no, na masasamang engkanto. So yun guys, samahan niyo ako dito ngayon para niyo ako punta tayo doon sa area kung saan nawawala yung mga bata. Sabi nila nalunod daw at hindi na nakita yung mga katawan. So gamitin natin to para makita natin kung anong nangyari sa kanila. Tara, let's go!
Ayun guys, yan po yung ilog. Yan ang ilog. So tatlong bata yung sinasabing nalunod daw dito doon. So dito nakikita namin yung mga batang ano, magsyota siguro yun, na kakaiba yung ginagawa nila. <clears throat> So nawala yung bata dito at ating hanapin gamit ito. Subukan natin kung meron ba tayong makikita. Kasi sabi ng diwata na ito daw ay magamit ko daw ito. So subukan natin kung totoo bang magamit natin. <coughs> So, doon kami may nakikita na mga batang naliligo at may kakaibang ginagawa. Sana guys matuklasan natin kung ano talagang nangyari dito. Kung bakit hanggang ngayon ay hindi nakita yung tatlong bata. Kasi meron daw masamang engkanto na kumukuha ng mga bata. Hindi lang mga bata yung kinukuha nila, pati na rin matatanda kapag nagustuhan nila. Tabi-tabi po, tabi-tabi. So ito siguro yung ginawa nilang ano, dito sila nagluluto yung mga bata. Siguro nyo. So kung napansin nyo ay napakalinaw dito, napaka ano, tahimik. <coughs> So kailangan natin puntahan. Punta tayo dyan at ating gamitin tong parang sapatos. Tingnan nyo guys, meron pang yapak. Pero nag-iisang yapak lang oh. Walang kaparis. Ito pa oh, meron pa talagang ito siguro dito nagluluto sila. Hindi na nakabalik. Hindi na nakauwi. Yeah, subukan natin. Gamit nito guys ay makikita natin ang hindi makikita ng iba. So medyo <clears throat> ano ako ngayon kasi ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa yung binigyan ng misyon. Sa akin lang binigay yung misyon na yun. Sana'y magtagumpay tayo. Matagal din akong nag-iisip. Nag-iisipan ko talaga ng maigi kung dapat ko bang tanggapin ang misyon na yun. Kasi ako lang mag-isa. Hindi ko makasama yung mga kasama ko.
Medyo malalim na itong ano, malalim tong ilog. So dito daw sila huling naliligo yung tatlong bata. So subukan natin maya-maya lang. Magmasid tayo dito. So kakaiba tong bato na to. Nakita niyo ba guys? Kakaiba. Parang may kakaiba dito sa bato na to. <clears throat> So para malaman natin, gagamitin natin tong parang hugis sapatos na binigay ng isang diwata. <coughs> So guys, lagay lang natin tong camera dito para makikita nyo kung paano gagamitin ang sapatos na may butas. Oops. Subukan natin. Medyo ano ba, sira na tong vlogging kit ko. Pero okay lang, kaya pa naman. So yun guys, ganito gagamitin to. Parang iteleskopyo mo lang.
So yun guys, parang may lagusan. So yun guys, parang may lagusan dyan oh. Dyan. Dyan guys, parang may lagusan dyan oh. So tingnan ko muli. Yan. Dyan. So yun guys, meron talaga. Meron talagang lagusan dito oh. So yun guys, meron talagang lagusan dyan. So gagawin natin ay puntahan natin. So papasukin ko ang lagusan na yan guys.
So yun guys, hindi lang pala tatlo yung nandun sa loob. Marami pala. Napakarami nila. May matanda. At saka mayroong mga babae. So ano kayang gagawin ko guys? Ano sa tingin nyo? Grabe talaga sila. Ang dami nilang dinukot. So sa tingin ko guys, masama na yung kalagayan nila kasi nasa kulungan sila na ano, kulungan na kahoy. Kinulong sa kulungan na kahoy. So yun guys, hanggang dito lang tong video to guys. Maraming salamat.